Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Miss Universe third runner-up, Opal Suchata nagsalita na regarding sa agam-agam tungkol doon sa pagkakuha ni Chelsea Manalo ng Miss Universe Asia. So yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Pero bago ako chumika regarding dyan, gusto ko munang batiin ng happy happy birthday itong si Marichuy Tordillos na lagi namang nakasubaybay at nakasuporta sa akin mula noon hanggang ngayon. Si Marichuy Tordillos ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan, kaya naman happy happy birthday, God bless you and more power. Syempre ang wish ko para sa iyo ay good health lagi at sana lagi kang maganda. Ganon! So yan. And then of course, gusto ko rin mag-shoutout kay Ed He na lagi din nakatutok dito. Sabi niya sa akin, Mama Sam, lagi akong nanonood sa'yo. Maraming salamat naman. So, yan. At ito na nga, si Opal Suchata nagsalita na regarding nga dito sa mga agam-agam na mga fans na sinasabi nga na medyo dismayado daw itong si Opal sa resulta at saka sa hindi niya pagkakuha ng Miss Universe Asia. So, yes, nachika nga natin yan ng bonggang-bongga. Pero sa press con kanina ni Opal, sinagot niya yung mga tanong na to at talagang sinagot niya rin kung bakit siya malungkot nung araw ng Miss Universe. Dahil sa pagkadismaya niya sa sarili niya na hindi niya nakuha mismo yung corona. So, kasi ang goal niya, hindi makatungtong ng top 5 ay para maging third runner-up. Ang goal niya kasi ay makatungtong ng top 5 para masungkit yung corona. At sa kanyang pagkakaalam, ginalingan niya ng todo-todo. Pero hindi pa rin napunta sa kanya ang corona ng Miss Universe. So, sa madaling salita, Hindi ganun kadali talaga ang Miss Universe Crown para sa Thailand, para sa atin lahat. Hindi rin naman natin biro talagang nakuha yung dalawang magkasunod na corona noong 2015 at 2018, di ba? 42 years ang hinintay natin bago natin masungkit ang corona ng Miss Universe. And then, nakailang runners-up muna tayo bago tayo dumating doon sa exciting moment na yon. At hindi lang yon, hindi din naman basta-basta talaga yung laban ni Catriona Gray dahil talagang pinaghandaan niya to ng bonggang-bongga. Sa madaling salita, hindi talaga siya madaling makuha. Sinuswerte lang talaga tayo sa Miss Universe sa pagkakapasok natin sa top 5 at nagiging runners-up tayo dyan at nakakuha tayo ng dalawang corona. Kung iisipin ninyo, ang Thailand, matagal na nilang gustong makuha yan. Noon-noon pa, hindi pa si Khun Ann, di ba? Sa IMG pa lang talagang namamayagpag na rin sila kasi si Maria at saka si, ano, tawag dito, si Paweensuda Drouin ay umabot din talaga sa dulo ng competition pero hindi pa rin sila sinuwerte. Buti nga siya ay nabigyan siya ng third runner-up samantalang si ano hindi, <laughs> di ba? So hindi biro yan. Sila Paweensuda noon, hindi sila nabigyan o na-recognize o third runner-up ka. Basta top 5 lang. Kahit si ano iniyakan din yan, si Namtam, di ba? Si sino ba to? Chalita Suansane. Yes! Dahil nabigo din siya noon. So, hindi biro, hindi rin madali. Kumbaga, para talagang dadaan ka sa butas ng karayom. Kaya nga yung mga tao, hindi ko rin naiintindihan yung sinasabi nila. Nako, si Thailand kaya lang naman nakatungtong yan sa top 5 dahil ano, may mga magagaling din naman talaga silang kandidata. In fairness naman sa kanila, may mga magagaling din silang kandidata na kaya talaga nilang umabot ng top 5. Pero hindi pa lang siguro nila kayang manalo talaga. So medyo nahihirapan sila sa momentong yon. But syempre, still searching sila. Malay natin this year, di ba? So swertehin na sila, I hope, di ba? So yun, ayun yung kinalulungkot niya kasi parang feeling niya talagang bigong-bigo siya sa goal niya. So yon. Pero yung sinasabi nga ng mga tagahanga, bakit hindi ito binigay kay Thailand? Ang sagot naman dyan ni Opal, depend on the criteria set by committee. Sabi niya, what are the criteria for choosing Queen Continent? First is personality. So, syempre, wala siyang personality. Charot. Sabi niya, I don't know much about it. So, personality, yun daw talaga yung titignan nila. And then, but from what I know, Chelsea Miss Philippines is a very lovely person. Ayun yung sinabi niya. She has an inspiring story, is truly motivational and represent The image of a strong woman. So, I believe Chelsea is a well suit for this position. In fact, everyone is in the contest has qualities that make them deserving of some recognition of or award, and we are happy for her. As for me, receiving the third runner-up award makes me very happy already. So, kumbaga para nag-sink in na siguro sa kanya at natanggap niya na. Anyway, so maganda naman yung sinabi ni Oppo about kay Chelsea. Pinuri niya ng bonggang-bongga si Chelsea. At hindi madali yun para sa isang kandidata ha. Pero si Oppo kasi siya na mismo ang nag-present para kay Chelsea Manalo kung anong merong katangian ng ating pambato. At kahit naman ako, nakita ko yan from the beginning pa lang. Nasabi ko nga sa inyo, iba talaga ang dating ni Chelsea dito sa Miss Universe. Yes, yung iba nirereklamo nila kay Chelsea about sa damitan or sa mga eksena. Pero kasi ang organization, hindi lang naman doon tumitingin. Sana minsan guys, baguhin din natin yung mga pananaw natin regarding sa beauty pageant. Kasi syempre, hindi lang naman yan tinitignan yung kung ano ang sinuot mo today, kung ano yung styling mo tomorrow. Syempre, isa yan sa mga parang kapansin-pansin. Pero kasi kay Chelsea, I think, iba yung ino-offer niya dito. And then, nabigyan siya ng chance na ipakita yun dito sa Miss Universe. And then, ayun yung ipinakita niya. Di ba sabi ko nga sa inyo sa mga vlogs ko, napaproud ako kay Chelsea kasi alam mo yung hinaharap niya yung mga malalaking tao. At dito pa lang nakitaan na natin siya na potential na, okay, pwede tong maging continental queen. Siguro hindi lang siya sinuwerte talaga doon sa mga judges pagdating sa competition dahil syempre, iba-ibang tao yon at meron silang hinahanap siguro or meron silang ibang nagugustuhan, kaya ayun yung pinanalo nila. Pero para sa akin, syempre, iba din yung ipinapakita dito ng kandidata natin at kung ano yung laban na ginagawa niya. So, doon sa part na yon, I'm very happy and very contented about Chelsea. And then dito naman kay Miss Universe Thailand, tulad nga na sinabi ko, syempre may goal din sila na makuha nila ang corona. Alam nyo guys, sa totoo lang, minsan nga naiisip ko, bakit natin nasasabi na, nako, automatic yan kasi si Khun Ann nandiyan, malalagay yan sa top 5. But tingnan natin sa mga susunod na taon kung kaya pa ba nila tumungtong ng top 5, kung aabot ba sila sa dulo ng competition. Pero ang alam ko, Syempre, mas pinaghahandaan nila ng todo-todo. Ayan, katulad niya, nalaman na nila yung formula. So, depende na lang sa kandidatang kukunin nila sa susunod na taon. Depende saan bansa, yung ganda ba niya, e-effect ba, di ba? Kasi ngayon, lalo na ngayon, walang announcement kung saan gagawin ng Miss Universe. At nakita naman natin yung mismong nanalo ng Miss Universe ay medyo talagang kakaiba din yung ganda. Aminin din naman natin yan. Pero, depende. Depende talaga. Medyo mahirap pa sila para sa corona. And I think hindi na ma-manipulate yung sitwasyon. Kasi kung na-manipulate siya, Diyos ko, ang dali na lang sa kanilang manalo ng Miss Universe, di ba? Dahil yung may-ari ay mismo taga-Thailand. Eh di sana, isang iglap lang, pak, oh, winner na. So, ganun din naman yung sa ano eh, ganun din naman yung sa Miss Grand eh. Sa Miss Grand, sa totoo lang ha, lagi natin sinasabi na, naku, cooking show yan. Pero kung iisipin mo, may pinanalo na ba ang Miss Grand na galing sa Thailand? Di ba wala pa rin? Isa din sila sa mga nagbabaka sakaling masungkit ang corona. Kaya sana, wag natin maisip na nagkakaroon ng mga ganitong cooking show. Siguro nandoon lang na nakakairita yung mga salita na sinasabi ni Khun Anne, andoon na dapat hindi siya nagsasalita kasi very unprofessional yung dating. Siguro yon. Pero I think wala din siyang control talaga sa nangyayari eh. Kasi kung may control siya, siguro panalo na sila, <laughs> di ba? Pwede silang manalo ng dalawang korona na magkasunod, <laughs> di ba? Kasi noon last year and this year. Pero wala tayong magagawa. Siguro nandoon lang na magtiwala lang tayo sa laban ng kandidata natin and then magtiwala tayo mismo sa kandidata natin. At bawas-bawasan natin mag-isip ng hindi maganda. Kasi hindi naman makakatulong. Oo. So, mas maganda na, ayan, katulad niya, si Opal, ang ganda na sinabi kay Chelsea. So, kung tutuusin tayo, wala tayong magandang sinabi kay Opal eh. Pero si Opal, ang ganda ng sinabi niya kay Chelsea, kung tutuusin naman, pwede rin naman niya sabihin na wala eh, sa kanya napunta or bakit siya magsasalita regarding pa kay Chelsea Manalo. So, publicity ni Chelsea Manalo tong sinabi niya na talagang mabait at merong magandang katangian ang Chelsea Manalo natin dito sa laban sa Miss Universe. Kaya napili siya na Miss Universe Asia. Kumbaga, qualified talaga siya doon sa criteria or sa tawag dito, sa requirements na hinahanap ng Miss Universe. Di ba? So, yon. Kaya, happy-happy na lang tayo. So, ako tatanungin ninyo, happy ako para kay Opal Suchata na naging third runner-up siya sa Miss Universe. And I hope sana sa susunod na taon, makaariba pa rin sila ng bonggang-bongga with Miss Philippines. O, di ba? At sana sa susunod na taon, makakuha sila ng reyna na Alam mo yung pwede nang sumungkit ng corona ng Miss Universe para hindi na sila mahirapan at manahimik na sila. Charot! So, yon. Hindi, para maano, magawa na nila yung goal nila, di ba? Kasi tayo naman, nakailang posisyon na tayo dyan at nakailang panalo na rin naman ang Pilipinas. So, hindi naman tayo dapat mainggit or magkaroon ng bitterness sa kanila. Just be happy for them, di ba? So, yan! Kasi syempre, we are number one <laughs> at we are powerhouse. So, yan. Kaya wala tayong dapat ipag-alala. Kasi umiikot ang mundo. Minsan nandiyan ka sa itaas, minsan nandiyan ka sa baba. So, malay mo, next time, sa taas ulit tayo. Di ba? So, yon. Ganun lang. So, just keep smiling lang at laban lang, Philippines. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinahayag ni Oppo regarding nga dito sa pagkakapuri niya kay Chelsea Manalo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo ng bonggang-bongga dito sa Mama Sam Vlog. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.